Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nagkasundo ang Pilipinas at Vietnam na paigtingin ang kooperasyon sa iba't ibang sektor, partikular sa kalakalan ng bigas sa ikalawang araw ng pagbisita doon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ayon sa Presidential Communications Office, pumirma ang dalawang bansa ng limang taong Memorandum of Understanding on Rice Trade Cooperation. Batay sa kasunduan, magsusuplay ang Vietnam sa Pilipinas ng mula isa punto limang milyon hanggang dalawang milyong metriko tonelada ng bigas kada taon. Magpapalitan din ang dalawang bansa ng impormasyon tungkol sa mga polisiya, plano at aktibidad kaugnay ng kalakalan ng bigas. Ito ay upang matiyak ang seguridad sa pagkain sa gitna ng epekto ng climate change, mga sakuna at iba pang pangyayaring makakaapekto sa dalawang bansa. Kaugnay nito, pumirma din ang Pilipinas at Vietnam ng M O U para palakasin ang kooperasyon sa agrikultura. Sa ilalim ng kasunduan, magtutulungan ang dalawang bansa sa pagpapaunlad ng pananim, hayop, pangingisda, pag-aalaga sa mga bukirin at smart agriculture at aquaculture. Samantala, nagkasundo rin ang Pilipinas at Vietnam na magtulungan sa pagresolba sa mga isyu at insidente sa South China Sea, katuwang ng ASEAN at iba pang dialogue partner. Sa usaping maritima, palalakasin ng Philippine Coast Guard at Vietnam Coast Guard ang kanilang komunikasyon, pagtutulungan at pagkakaunawaan. Sa ilalim naman ng Cultural Cooperation Program ay palalawakin din ang pagkakaibigan at cultural exchange ng Pilipinas at Vietnam. Aabot sa dalawampu't limang barkong pandigma ng China ang nakita ng Philippine Navy na naglalayag malapit sa Mischief Reef o Panganiban Reef. Ayon kay Navy spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Roy Vincent Trinidad, bukod sa mga barkong pandigma, namataan din nila ang tinatayang nasa dalawang daang sasakyan ng Chinese Maritime Militia at mula sampu hanggang labing limang barko ng China Coast Guard. Nakitang nasabing mga barko dalawampu't limang milya mula sa Ayungin Shoal kung saan magsasagawa ang gobyerno ng resupply mission para sa mga sundalo sa B R P Sierra Madre. Sa kabila nito, sinabi ni Trinidad na normal na pangyayari na may mga barkong Chinese na nagagawi sa Mischief Reef. Ito aniyay dahil paikot-ikot sila sa lahat ng bahagi ng South China Sea. Gayunpaman, siniguro ng Armed Forces of the Philippines na tuloy ang planong resupply mission sa B R P Sierra Madre kahit pa umaaligid doon ang mga barko ng China. Giit pa ng A F P, hindi kailangan ng Pilipinas ng kahit anong permiso mula sa ibang bansa para makapagdala ng supply sa tropang nakaistasyon sa Ayungin Shoal.
Ipinasubpoena ng Senate Electoral Reforms and People's Participation Committee ang taong itinuturong nasa likod umano ng signature campaign para isulong ang Charter Change o Cha-cha. Naghain ng mosyon sa komite si Senator Ronald De La Rosa na ipatawag sa Senado ang isang nagngangalang Anthony Abad na siya umanong pasimuno ng People's Initiative. Sinang-ayunan naman ito ng committee chair na si Senador Imee Marcos. Pero ayon sa senador, posibleng nakalabas na ng bansa si Abad. Sa signature campaign ni Abad, partikular na tinatanong umano kung payag ang publiko na pagsamahin o paghiwalayin ang boto ng lahat ng miyembro ng Kongreso. Sa kasalukuyang probisyon, hindi tinutukoy kung hiwalay ang boto ng Senado at Kamara sa anumang pag-amyenda sa saligang batas sa pamamagitan ng Constituent Assembly. Umamin naman sa komite si Noel Oñate, ang lead convener ng People's Initiative for Modernization and Reform Action o PIRMA, na nakipag-ugnayan siya kay House Speaker Martin Romualdez. Ito'y kaugnay ng paglikom ng tig tatlong porsyentong pirma kada distrito para isulong ang People's Initiative. Ayon pa kay Oñate, suportado ni Romualdez ang kampanya ng pirma. Iniimbestigahan ng Senado ang umano'y suhulang nangyayari para makalikom ng pirma para sa People's Initiative. Kasabay nito, nagpahayag ng pagtutol ang Senado sa nasabing isinusulong na People's Initiative na pinaniniwalaan nilang suportado ni Romualdez at ng Kamara. Aabot na sa siyam na libo dalawang daan at dalawamput walong mga preso o persons deprived of liberty ang napalaya na ng Bureau of Corrections mula pa Hulyo twenty twenty-two. Ito ay matapos makalaya ang nasa anim na raan at tatlumput dalawang preso mula sa iba't ibang mga kulungan at penal farms ayon sa Department of Justice. Sa isang pahayag, sinabi ni BuCor Director General Gregorio Catapang Junior na aabot sa limang libo hanggang sampung libo pang mga qualified P D L ang maaring mapalaya oras na maresolba ng Korte Suprema ang issue patungkol sa G C T A o Good Conduct Time Allowance. Ani Catapang, sa mahigit anim na raang napalaya, walumpu't anim ang acquitted, limang daan na tatlo ang nakapagsilbi na ng kanilang sentensya, labing siyam ang binigyan ng probation habang dalawamput apat ang nabigyan ng parole. Ayon sa ahensya, patunay ito ng pagsusumikap nilang matugunan ang pagsisikip sa mga kulungan, pati na ang pagpapabuti sa pagtrato sa mga preso sang-ayon sa United Nations Standard Minimum Rules for the Treatment of Prisoners. Samantala, nasa limandaang P D L ang nailipat na rin sa iba't ibang kulungan, pati na mga penal farms sa labas ng Metro Manila.
Nagsimula na ngayong araw ang Manila International Film Festival sa Hollywood, California, kung saan tampok ang sampung pelikulang kalahok sa katatapos na Metro Manila Film Festival. Ayon sa M M F F, kabilang sa mga paglalabanan ng Best Picture Award na may premyong isang daang libong dolyar na halaga ng camera rental equipment at suportang teknikal mula sa ilang kumpanya sa industriya. Dalawa pa sa tampok na parangal ang Audience Award na pagbobotohan ng mga manonood ng mga pelikula ng M I F F hanggang Pebrero uno at ang Monty Manibog Lifetime Achievement Award na ibibigay sa veteranang aktres na si Hilda Koronel. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority Acting Chair Don Artes na siya ring overall chair ng Metro Manila Film Fest, mahalaga ang M I F F para maipakilala sa mundo ang mga dekalidad at world-class na pelikulang Pilipino. Tiwala naman siyang susuportahan ng mga Pinoy at banyaga ang mga pelikula ng M M F F. Kabilang sa mga pelikulang ito ang Becky and Badette, Broken Hearts Trip, Family of Two, A Mother and Son Story, Firefly, Gomburza, Kampon, Mallari, Penduko, Rewind at When I Met You in Tokyo. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako po si Marita Moaje, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.